Our Father, our Lord Jesus Christ, God one Dio, Dio one God, Jesus Christ save us. Salamat sa araw na ito sa ating Panginoong Hesukristo na ibinigay na naman niya sa atin na mga kapahayagan, uh, wisdom, understanding sa mga sa mga bagay espiritual. Mga kapatid, ang ating talakayan ngayon ay mayroon tatlong klase ng pagsuko. Pagsuko na kung saan to surrender our self to the only one God, our Father, Lord Jesus Christ. Bago yan, basahin muna natin yung nakasaad sa Luke chapter thirteen verse three. Unless you repent, you will perish. Sabi ko sa inyo, kung hindi kayo magsibago, ay lahat kayo'y mapahamak. So dito kapatid, importante sa atin na magkaroon tayo ng pagsisisi. Paano isurrender natin yung buhay natin kung wala tayong pagsisisi? Na kung saan ang pagsisisi na kilalanin natin na nagkasala tayo sa harap ng Diyos. At doon talikuran natin ang lahat nating mga kasalanan. Maski pa kung ano pang pagdasal natin, tawagin natin yung lahat ng pangalan nandyan sa, sa kasulatan ng ating Diyos, itong lahat ay wala ring mangyayari kung hindi tayo sumunod sa kalooban ng ating Diyos Ama. Sabi po doon sa Matthew seven, chapter seven, verse twenty-one, hindi lahat ang nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Kung hindi, yun lang gumagawa lamang ng kalooban ng ating Amang nasa langit. So, dito natin mababasa na importante na tayo sumunod sa kalooban ng Ama na nasa langit. Paano natin ang pagsunod sa kalooban ng Ama kung wala tayong pagsuko sa ating sarili, sa pagtalikod sa ating mga kasalanan sa harap ng Diyos?
Na kailangan natin ang pagsuko kung saan tayo'y tumalikod sa ating mga kasalanan. Talikuran natin at ang lahat nating kasalanan ay walang iba kung ang Diyos magbigay sa atin ng kapatawaran. Doon naman yan sa First John one nine na kung saan ang lumapit sa Kanya at magsisi ay kanyang papatawarin at bigyan ng bagong espiritu. Si Jesucristo mismo, siya na mismo ay sinuko ang kanyang buhay. Naipako siya sa krus. Sa panahon na yun, pwede naman na hindi siya magpapako kasi Panginoon siya. Pero dahil ang plano ng Ama ay maligtas ang tao sa kanilang kasalanan, dapat doon dumaan siya ng pagsakripisyo, pagsakripisyo sa kanyang buhay. Pareho din ang mga sinapit ng kanyang mga tagasunod ng mga apostoles sa panahon nila. Inaalay din ang kanilang buhay sa kamatayan sa maraming kapagsubukan. Ito lahat na nangyari sa kanila ay parte ng unang yugto ng pagsuko ng tao sa Panginoong Diyos. Kung sabihin naman natin sa pangalawang klase ng pagsuko, ating basahin ang halimbawa doon sa Luke chapter twenty-three, forty-two to forty-three. Sabi doon, noong nandoon na sila sa Kalbari, na kung saan nandoon na din ang Panginoong Jesucristo, kasama niya yung dalawang uh, nandoon sa Kalbari, sabi ng isa sa kanya na, Jesus, remembered me when you come into your kingdom. Jesus, tandaan mo ako kung ikaw ay nandoon na sa, kan- sa, kanyo, sa kanyang kaharian. Sabi naman ni Jesus, truly I tell you today, you will be with me in paradise.
Ang tao na ito ay nampalataya kay Jesucristo kasi naisip niya na wala na siyang magawa sa panahon na yun. But ganun pa man, nampalataya siya at nabigyan siya ng blessings, grasya sa kaniyang buhay na kung saan sinama siya sa ating Panginoong Diyos. Ito mga kapatid, ito ay mga, mga, mga exemplary na kung saan pinakita lang sa ating Panginoong Diyos kung gaano siya kahabagin sa kaniyang mga tagasunod, maski pa tagasunod or may kasalanan. Na ang tao ay lumapit sa kanya at sumurrender at sumuko sa kanya, sa kanya, mayroon pa siyang pag-asa, kapatid, na magkaroon pa siya ng kaligtasan. Pero itong kaligtasan na ito, dapat natin tandaan na hindi porke na ang Diyos ay mahabagin, sabihin mo lang sa sarili mo na asa ka, sa ko sumuko sa Panginoong Diyos kung kailangan na talaga. Pero ngayon, gawin ko muna yung kalooban ko. Hindi kalooban ng Diyos. Mali yan. Kasi pagdating ng panahon, kung dyan ka na pa magsumuko sa sarili mo na hindi mo na kaya, e kung tatanungin ka ng Panginoong Diyos, bakit noong malakas ka pa, hindi ka man lang sumunod sa aking kalooban, at ngayon sinabi mo na sa panahon ngayon na wala ka nang magawa, dito ka na lumapit sa akin. Yan mga kapatid ang malaking katanungan kung tatanggapin ba niya yung sinasabi mong pagsuko. Kasi mayroong pagsuko na kung saan yung nangyari sa kasama ni Jesucristo doon sa Kalbari, hindi natin alam na doon pa lang umabot yung kaalaman niya sa sa spiritual na pagsuko na hindi niya na-experience noong malakas pa siya at nakatanggap siya ng grace, grasya, grace, blessings sa Panginoong Jesucristo. Pero dito naman sa other side na kung saan alam naman niya na mali yung mga ginagawa niya, alam naman niya ang kaligtasan niya sa Panginoong Diyos, tapos dito pa siya mag isuko yung sarili niya kung wala na siyang magawa, kasi sabi niya, dito ko lang isuko kung wala na akong magawa, maligtas naman ang tao. Mga kapatid, dito natin pag-isipan ang lahat. Kasi ang Diyos, hustisya.
At alam niya kung sino ang maligtas at sino ang hindi maligtas. So sa pangatlong klase ng pagsuko ay halimbawa naman natin sa Luke chapter sixteen, twenty-two. Sabi doon, may isang mayaman na namatay. Nandoon na siya sa situation na under judgment na siya. Sabi, nag, nagmakaawa siya. Sabi niya, I beg you, Father Abraham, to send Lazarus to my family, for I have five brothers. Let him warn them so that they will not come to this place of torment. So dito mga kapatid, nanghingi siya ng pag-asa pa sa buhay niya, sa kaluluwa niya. Pero sabi doon na wala na. Yung lugar niya na kung saan siya, doon na siya. Hindi na siya makapunta kung saan si Lazaro. Na hiningi pa rin niya na kung pwede, ipadala si Lazaro kung may nabubuhay, maniwala yung mga kapatid niya. Sabi naman ni Abraham, kung hindi sila naniniwala sa mga pinadala ng Diyos, mga propeta, apostolis, ganun pa rin. Maski pa may buhay na may namatay at nabuhay, hindi pa rin siya maniwala. So, ganun ang sitwasyon sa pangatlong pagsuko, kapatid, na kung saan wala ng pag-asa. So ngayon, hindi pa huli ang lahat, mga kapatid, na isuko natin ang ating buhay sa ating Panginoong Diyos, na siya lang ang nakalig- makaligtas sa ating mga kaluluwa. Ang nag-iisang banal na Diyos sa pangalan ni Jesucristo. Ngayon, dapat natin na malakas pa tayo, ang ating pangatawan, isuko na natin ang ating buhay sa pagsisisi sa ating mga kasalanan. Huwag na natin hintayin na kung saan wala na tayong mga gawa, doon po tayo lumapit sa Diyos. Sabi nga sa kasulatan sa Matthew four seventeen, Repent, for the kingdom of God is at near. Ngayon, sabihin ko sa inyo, ngayon, now I will tell you the spiritual kingdom is here. Nandito ng spiritual kingdom na kung saan uh, sabi niya, the kingdom of God is within you. Luke seven twenty-one. Huwag natin tigasin yung puso natin. Do not harden your hearts. Huwag ninyo pamagtigasan ang iyong puso. Hebrew three verse fifteen na kung saan Bigyan tayo ng Diyos sa nakikinig sa mga boses niya, bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. At kung wala siya, walang kaligtasan. So nandito siya, sabi niya, I am the way, the truth, and the life. Nandito na yung buhay ko, nandito na ang katotohanan. Nandito na ang bagong pangalan, nag-it, nandito na nag-iisang banal na Diyos. Na wala na kayong gawin sa pagsunod lang sa kalooban ng Ama sa pamagitan ko. So mga kapatid, magpasalamat po tayo sa Panginoong Jesucristo sa ibinigay naman niya sa atin sa araw na to, sa lahat na nakinig, ay magpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos na kung may mga problema kayo, spiritual, physical, financial, material, ibuhos niyang lahat ng mga panalangin, panalangin sa, sa bawat isa sa atin. At siluhan natin to sa mga salita niya sa Deuteronomy twenty-eight one two, na ang lahat ng mga panalangin spiritual, spiritual ay lahat ito ay pumunta sa atin, ibalik sa atin sa pamagitan ng kaniyang Diyos na nagkatawang tao siya mismo para ihatid ang daan at katotohanan sa ating Panginoong Hesukristo. Ating Diyos, nag-isang balaang Diyos, Jesus Christ save us. Our Father, our Lord Jesus Christ, God one Dio, the one God. Lord Jesus Christ, save us. Amen.